Anong ganap sa mundo ng showbiz? Recently lang ay nandiyang tinawag siya na mahaba ang baba, abnormal at iba pa. Isa din kasi si Agot sa mga celebrity na pumuna sa napaka-engrandeng kasal sa Balesin ng isa sa pitumpu na kongresista na bumoto against franchise renewal ng A B S C B N. At the same time, si Congresswoman Dandee Bautista ay representative ng Drivers United for Mass Progress and Equal Rights Party List. Tinitingnan ito ng ilan na contradicting sa kanyang advocacy ang pagpapakasal ng sobrang engrande lalo na raw sa panahon ngayon ng pandemya. Dahil sa patuloy na mga pambabash na natatanggap ni Agot, napatweet ito na dinaan na lang sa pasasalamat sa mga bashers niya. Say niya, I would like to thank the D D S trolls para sa walang sawang pagbabasa at pagre-react sa mga tweets ko. Naway mabiyayaan kayo ng sustansya sa mind, body and spirit. Much thanks and appreciation talaga. Safe guys. Pero in fairness kay Agot, kamukha talaga niya si Palito. Anong masasabi mo sa balitang ito?